So welcome back po sa ating YouTube channel, no. So makikita natin dito yung ginagawa po natin ngayong mga banawang. Ang ginamit po natin dito na pinaka-rebars ay 12 mm. Ayan, kung makikita natin. At yung pinakaparilya niya ng ating flooring ay 12 mm rebars din. At yung kanyang spacing dito ay 10 cm yung kanyang pinaka-spacing. So makikita din natin, bali doble yung pinakaparilya natin dito ng ating pinaka-flooring para mas matibay po yung ating ginagawa. At yan nga, buhos po yan sa side to side, saka yung pinaka-flooring niya sa baba. At yung timpla ng ating ginamit dito ay 1 2 4. Isang semento, dalawang buhangin, tapos apat na graba para matibay po yung pinaka concrete ng ating ginagawang banawang. So makikita natin, napakasulit at napakatibay ng ating paggawa ng